So, magandang hapon po mga ka-B J. Ito po panibagong vlog po natin ngayon. Andito po tayo sa Bongao, Tawi-Tawi po mga ka-B J. Mga ka-B J, sinasabi natin sa inyo, no? Ito na po yung gasoline station. Nawala na po kung saan na ito namatay. Kung saan na po ito huminto dahil sa hindi po nila kayang tapatan yung ano, baliktad ano, hindi nila kayang tapatan yung ano, yung mga takal-takal din eh. <laughs> Hindi nila kaya dahil mas mabili po, mas mabenta po dito po sa takal-takal mga ka-B J. Sarado na po, wala na po mga ka-B J. Ganyan lang po sila magtitinda po dito mga ka-B J. So punta po tayo doon sa ano sa bayan, mas marami po po doon mga nagsasali ng gasolinahan ayan, no. Ganito sila mga ka-B J, ganito po gasolina rito. So tingnan niyo mga ka-B J ang itsura po ng gasolina nila. Ganito po lahat ang itsura ng gasolina dito po sa Tawi-Tawi. Yan. Takal-takal po lahat yan. Walang pula, walang kung ano mang kulay dyan. <laughs> At saka wala pong pangalan dyan. Walang unleaded, walang premium, walang blaze. So ganito po lahat mga ka-B J. Iisa lang po. Iisa lang po ang itsura. So ang isang bote po dito po mga ka-B J is fifty-five. Ganun. Sarap. Magandang tanghali po mga ka-B J. So ere po at uh, ayan po yung motor natin ano. At nadaanan natin po, naubusan po tayo ng gasolina. So nagpagas po tayo at uh, naghanap po tayo ng gasolinahan dito. Wala po gasolinahan dito po sa Bongao po mga ka-B J. So andito po tayo sa Bongao, Tawi-Tawi. So ang gasolina lang po dito mga ka-B J, tulad dito lang po. Ayan po, puros mga ano lang po yan. Puros mga takal-takal lang po. Kaya't nakikita po natin dito, kahit saan po tayo pupunta mga ka-B J, dikit-dikit po yung mga ano dito, yung mga ganyan takal-takal. Hindi po uso sa kanila dito yung gasolinahan. <laughs> Ang gasolinahan pala dito, tatlo lang. So sarado na po yung dalawa. Meron pa isa, tapos isang share na lang po mag-isa. Kasi ang gasolina pala dito mga ka-B J, at ito po ay isang kulay lang po siya lahat. Iisang kulay lang po mga ka-B J, ayan lang po yung kulay niya. Walang premium, walang unleaded, walang blaze po dito. Pero ganito lang po siya lahat. Ayan po ang kulay po mga ka-B J. Tapos itong diesel, ayan no, ang diesel po nila. Ayan po ang diesel. So isang litro po dito po mga ka-B J is fifty-five. fifty-five po ang gasolina po dito mga ka-B J. Isa lang kumbaga sa ano, isang uri lang po ang gasolina dito mga ka-B J. Ganyan po siya lahat. Oh. Wala na pong iba, ganyan lang po ang kulay. Uh, ay so ganun pala mga ka-B J, ang gas at saka diesel dito parehas din pala. Parehas ang presyo, uh, fifty-five. Ayan oh, ang diesel is fifty-five po mga ka-B J. Iisa lang po ang ano niya. Iisa lang po ang presyo niya. Eh, kung dyan po sa atin sa Manila, magkaiba po mga ka-B J. Mas mura o kay mas mataas yung diesel. So ngayon, uh, parehas din po siya. Parehas na parehas po. So, at uh, mura din po siya talaga kumpara dyan po sa ating mga ka-B J. Ito lang po ang lugar na talo ang gasolinahan ng mga takal-takal. <laughs> Natalo po. At uh, hindi natin alam kung anong dahilan kung ba't natalo yung gasoline station.
Five. Ano drum?
Ah, five grams, lima grams.
Lima drum. Oo.
Ilan araw yon? Ilan araw?
Mga
Maubos.
Mga sampung araw.
Ah, lima drum, sampung araw. Ang bilis, malakas.
Ha?
Malakas. Oh, lima drum, lima.
Okay.
Bali yung limang drum, sampung araw lang, maubos na siya.
Oo, oh,
Maubos na yon. Ah, yun. Hindi, malakas yun, malakas ang benta ninyo dito.
mag ganito.
Oo, kung limang drum, sampung araw, malakas yan, malakas.
Oo, oh, alam mo ba.
Ayun, no, mga ka-B J, alam niya, no, narinig po ninyo, no, limang drum sa kanya, sampung araw, ubos na yon. Ganun kabilis talaga, ganun talaga kalakas ng bentahan dito sa Tawi-Tawi. So, marami naman nag-ano sa inyo, magsusupply.
Isa na lang yung boss ko.
Ah, isa na lang boss mo. Dati marami nag-supply.
Iwan ko na lang. I-supply sa akin, five gram lang.
Oh, so, hindi kayo naubusan naman.
Ha?
Hindi kayo maubusan ng cash, marami.
May maubusan lang.
Ah, maubusan din.
Kung may malakas yung hangin, hangin.
Ah, so ganun pala, maubusan din pala sila ng gas pag malakas daw yung hangin. Hindi makapagbiyahe yung, siyempre, hindi makapagbiyahe yung lansa. Pag malakas talaga yan, limang drum, sampung araw lang, maubos na kagad. Kasi wala talaga gasoline station dito. Meron talaga dati, meron. Tatlo, kaso lang, tulad po nung sinasabi natin sa inyo, natalo po yung gasoline station ng mga takal-takal ganiri. So siguro ang ano nila, hindi na sila. At saka yung takal-takal po dito, walang halo ah. Walang halo po ang takal dito, puro po yan, puro. Puro ang gasolina nila dito. Hindi tulad mga iba dyan. Oh, hindi tulad mga iba dyan, ang takal nila, marami, hati. <laughs> Kaya kuminsan yung motor mo, magpupurot-purot po ang tunog niya eh. So, so mga ka-B J, at ito po, nadaanan natin po si Kuya. Ito po yung motor natin at uh, nagpagas po tayo. So, ere po ang lugar dito po sa Bongao. Sa kahit saan po tayo umiikot dito po sa Bongao. So lahat po mga gasolinahan po dito, ito po mga takal-takal lang po mga ka-B J. Takal-takal lang siya. So ang gasolina po dito is uh, fifty-five. Ang kulay po dito mga ka-B J, isang kulay lang po, ganyan lang po ang kulay niya lahat. Ayan. So nagsalin po si Kuya ng Kroto. Ayan po yung Kroto nila. Galing din ng Malaysia po yung mga ka-B J. So at uh, ang, ang gasolina po rito, ulitin po natin, isang kulay lang. Walang unleaded, walang premium, walang mix, wala man ano, isang kulay lang, isang lahi lang po siya. <laughs> Ganon po ang gasolina dito. So ang gasolina po dito mga ka-B J, meron daw dala tatlong gasolinahan. So mga ano yan, mga mga kilalang gasolina po dyan sa atin, mga kilalang kilala po ito. So nawala po. Uh, natalo po sila ng takal-takal. <laughs> Mas mabilis po ang takal-takal dito po sa Bongao, Tawi-Tawi. Kaya uh, yung gasolinahan, isa lang po ata gumagana doon. Mukhang alanganin na rin eh. Yung dalawa po, totally nawala na po. Wash out na. <laughs> So ilang taon na po kuya nagano? Ilang taon na kayo?
Mga isa't kalahati.
Isa't kalahating taon.
Ah, dito ako nagtira.
Ah, so Kumusta naman po ang kita natin?
Uh, kumikita din.
Kumikita din naman.
<clears throat> Kahit na konti.
So yung yung isang drum, ilan taon, ilan araw po? Yung isang drum, ilan araw?
Ah, isang drum namin, kung minsan kaya maubos ng isang araw.
Kaya isang araw.
Oh, isang araw.
Ang lakas, oh, tingnan niyo ano, isang isang drum, isang araw ubos. So na na-interview po natin doon kanina naman, ah, yung limang drum daw is ilan araw, walong araw, limang drum sa kanya. So ito kay Kuya, di mas malakas din eh.
Kasi nagpapautang din kami sa mga ano kaibigan.
Isang drum isang araw. Oh, ano pa?
At kung minsan nagbibinta kami ng by drum.
Gan ganon talaga. Oh, ah, ganon po.
Ganun eh.
Ganon talaga tayo mga mga Pilipino.
Ah,
Hindi po mawala sa atin yung magpapautang.
ah, di, oh, wala.
<laughs> Sa meron at meron po yan.
Tama, tama. Oh.
Kahit anong klaseng paninda yan, meron at meron po yan.
Yun, yun, yun.
Uh, ugali natin ang Pilipino yan talaga.
Tama.
Ganon tayo, mapagmahal tayo sa kapwa natin. So, hindi ko na po tatanungin sa inyo kung ilan ilan po ang kinikita ninyo. Secret na yon.
Ah, hindi, hindi.
So, basta gano'n na po, isang drum, isang araw, kaya ninyo po ubusin yan.
Ah, ah,
So, yun po, tingnan ninyo po mga ka-B J, ah. Ang bilis talaga dito. Ayun naman si Kuya, bumili naman, no. Dalawang ano, dalawang ganyan. So, anong oras po kayo mag-umpisa mag-ano dito?
umaga pa, mga, basta madaling araw.
Bukas na kayo.
Oo.
Tapos pag magsara kayo,
Pag sila na kami ng alas sais ng hapon.
alas sais ng gabi. O, ng gabi o ng hapon. So, tingnan ninyo, ganun ninyo. Dapat kuya, meron kayong ano, meron kayong mask, oh, kasi gasolina yan eh.
Yun na nga, oo. Oo.
Dapat meron kayong mask dyan para hindi kayo maano dyan.
Kasi hindi natin pwede talaga, bawal talaga sipsipin ng gasolina.
Oo, oh, ilang taon na po kayo kuya?
Magkasakit tayo. Ha?
Ilang taon na po kayo edad?
Mag, uh, senior citizen na po ako.
Ay, senior citizens na rin. So, kayang-kaya pa ni kuya magbibenta pa ganyan.
Oo.
So, dapat kuya, meron ka ano dyan, ha?
Uh, uh, pwede.
Senior citizens na dapat meron tayo protekta sa ano natin. Kasi ang unang tamaan sa inyo yan, baga.
Kumbaga, tama.
Baga po yan. So, maraming salamat po. Ano pa pala pangalan nila kuya?
Eh, Dato Unding, Bangsa, Pilido.
Dato Unding. Ah, Bangsa. So, taga rito talaga kayo.
Taga dito talaga ako dito. Taga dito.
Ayun. So, si kuya, pagka personal po makita natin, akala natin po yung ano siya, parang retired Marines or Army. Ah, hindi pala, civilian lang pala.
<laughs>
So, thank you, thank you kuya.
Okay.
Thank you. Ayan po si kuya. Oh. Ayan o, ayan o. Nagsasalin na po siya. Oh. Nakakabili lang po dalawang ano, dalawang dalawang liter. So, nagsasalin po siya. Ayan. Ayan. So, yun po mga ka-B J, ito po ang buhay dito sa Tawi-Tawi, ano?
Palit-palitan doon eh.
Oo. Ito po ang buhay dito sa Tawi-Tawi po mga ka-B J. Ang buhay simple-simple lang, pero masarap mamuhay dito.
Kaupat balik kami. Amon balik kawa.